sing <laughs> oh. yeah. ah. mm. wow, baby, yeah. Penguin! I can do it. Dragon. Kamu oh, patingin patingin dragon. Yang. Aku tunggal dua. Aku Aku. Aku Aku Ibu. Dito. ito Ito Titig ko. Ni Mami magdidikit na ako. Pakpak. Tumulo nang pakpak. Thank you, Mommy. Thank you, Mommy. Yeah, welcome. Hindi pa tingin, nangingin na lahat dito 'ong Nasaan na yung dalawa nyo? Ito po. Na unang nabuksan. Hindi pa po ako nabuksan. Hindi ko pa po nabuksan. Hindi. Hmm. Kaya ito po. Yung, yung dalawa pang unang nyo nabuksan, nasaan Ito po. Yung dati? Nandun po. Dato no. muna. Ito oh. lang. Kunin mo muna Naka... yung dalawa doon na iwan. Kunin mo muna yung dalawa doon. Ito Ako okay, na magbubukas nito. Ito po ye. Yeah. Kunin mo na muna yung ano doon. Hindi na yan. Eh nagbibigit pa. Kunin na mo sa amin. Kunin mo na yung dalawa doon. Yeah, yeah. Mami. Mami. Dun, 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 naman Dahil wala po na laman niya. Saging, saging pa. Oops, salad. Oops, salad. Saging, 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 saging. Papaya, papaya. Paano ilagay ko? Paano ilagay? Oops, salad. Oops, salad. Salad. dalawa dali, kunin na yung dalawa. Papa. Oh, sama-sama mo -sama tibibigyan natin dito. Kunin yung dalawa. Ay, nalaglag naman yung mata. Hindi tama. Kakalapit sa mga daw lahat. Mami, nasa nila.